May pasaring ba ito? Donny Pangilinan, may pasabog sa Vietnam trip. Hindi raw kung sinong girl ang kasama, kundi mga kapatid. Alamin ang buong kwento dito sa Pinoy Hugot T V. Welcome sa Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga kwento ng pag-ibig, trending showbiz updates, at mga ganap ng inyong favorite love teams. Kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga mainit na balita at kilig moments. Donny Pangilinan, kilala bilang isa sa pinakapinag-uusapang aktor ngayon, ay muling naging viral matapos ang kanyang lowkey na pahayag habang nasa Vietnam. Sa isang casual na panayam o update video, napansin ng mga fans ang tila patama ni Donny sa mga espekulasyon tungkol sa kung sino ang kasama niya sa nasabing trip. Sa kanyang pahayag, diretsong sinabi ni Donny na, "Mga kapatid ang kasama ko, hindi kung sinong girl," na agad namang pinansin at pinag-usapan ng netizens. Marami ang nagtatanong, patama ba ito sa mga chismis? O simpleng paglilinaw lang? Ayon sa mga loyal DonBelle fans, ito ay malinaw na depensa ni Donny para protektahan ang privacy at imahe nila ni Belle Mariano. Iba't ibang fan theories na rin ang lumutang, may nagsabing ito ay tugon sa mga fake news na kinakalat ng bashers na hindi na raw close ang dalawa. Sa kabila ng mga chismis, mas lalong pinatibay ng fans ang suporta nila sa DonBelle na sinasabing walang makakabuwag sa tunay na samahan nila. Si Donny ay kilalang family-oriented, kaya't hindi na nakakagulat kung mas pinili niyang linawin na ang kasama niya sa trip ay ang kanyang pamilya, isang banat na mailaman pero classy. Ang Vietnam trip ay tila naging isang peaceful getaway para kay Donny, at kahit simple ang kanyang sinabi, malaki ang impact nito sa online community. Ang mga fans ay muling napabilib sa mature at respectful na paraan ng aktor sa pag-handle ng mga intrigang ibinabato sa kanya. Kung na-inspire ka sa maturity ni Donny at patuloy mong sinusubaybayan ang journey ng DonBelle, comment below ang thoughts mo. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas maraming fans ang makaalam ng katotohanan. Dito sa Pinoy Hugot T V, hindi ka maubusan ng kilig, balita at hugot.